Tan-awa ra gud ninyo mga boss oh. Mao ni tamak sa baboy ihalas. Nao mo ni di mailhan nga naa juy baboy ihalas ni diring lugar kay naa man juy tamak. So karon ang gihimo sa uh, mga kapatid nating katutubo, ang ginawa nila, dahil may ito nga may sign na ito apak ng baboy ramo, ang ginawa nila, kinabitan nila dito ng pingpong. Alam niyo po ba yung pingpong? Yung, yung parang pag kinain ng baboy ramo isasabog. Ito po yun. Ito guys, oh. Kung makikita niyo po ito, tinaniman pa nila ng ah, ano to, ah, kamuti tops to eh. Ito, parang kamote. Tinanim nila para pag nakita ng ano, ah, baboy ramo, eh, siyempre, ito, maaamoy ito. Ito po yung tinatawag nila na pingpong. Ito nakatakip ng bao na to. Ito pag binuksan, kaya tinakpan nila ng bao para kung halimbawa man may dadaan ditong, halimbawa pag naapakan, so hindi sasabog. So ang gagawin kasi dito, pag halimbawa nadaanan ng baboy ramo to, pag kinain niya to yung ah, gulay na to, ito, maaamoy itong sa loob kung anong meron dito sa loob. Tingnan ko kung anong meron dito sa loob. Itong loob na to guys, ito yung tinatawag nilang pingpong. Itong pingpong guys, kumbaga hinati, itlog po ito. Itong kulay puti na to, itlog po yan. Tapos, tinayo ang itlog na ganyan, tsaka nilagay yung pingpong. Itong pingpong guys, ayoko lang tanggalin, baka biglang sasabog. So ito po siya, medyo nabalot lang siya ng laman ng uh, itlog. Pero ito po yan, itong may tali na to. Ito parang bilog po siya na para po siyang bomba. O basta sasabog po siya pag iyan inakagat ng baboy ramo. So ito po yung ginagawa ng mga kapatid nating mga uh, manubo aita. So ayan po ang ano ni nito. Ito po yung ginagawa nila. Parang ano po talaga, trap ng mga baboy ramo. Nasaan natin sila? Sana kayo? Sana. Ito kasama namin. Ano yung kinain mo? Ano to?
Lambong.
Ha?
Lambong.
Lambong? Ano ba yan? Akin na nga, patingin. Ano to? Buksan mo nga. Buksan mo nga. Anong lasa?
Normal lang lasa.
Normal lang. Patingin.
Hindi matamis, hindi matamis.
Akin na, patikim.
Mm-hmm. Para siyang matamis na parang may aroma na parang para siyang ano, para siyang lasa ng apple. May pagkahawig siya. Tapos sobrang bango niya. Ano yun? Saan man to? So kinuha mo na, gaw? Delikado pala siya pag naapakan, no? Ayun po yung pingpong, kinuha na po namin kasi um, delikado po kasi.